Uh, okay, continue. <laughs> Sorry.
Okey lang po, okey lang po. So ano po, yung parang marami na po yung benefits niyo mapun nung nakapunta lang po kayo diyan and yung mga benefits na po yun nanggagaling po sa owner, ganun po ba?
Yes, yes. Yes, sa may mga amo namin, sa mga family na pinagtatrabahuhan namin.
Yaman pala talaga.
<laughs> So, ano sila, ah, hindi naman lahat nakakakuha ng ganong benepisyo.
Mag-iipon
It depends pa rin talaga sa magiging amo natin. So, sa magiging amo ko, kasi may mga amo din ako na hindi naman sila ganun kayaman. So, may mga amo na mayaman. So, it depends talaga.
Ah, so la ano lang po talaga, pa paswertihan lang po ba sa iba.
Yeah, yeah, yeah. True, true. Yeah, true. Talaga, ganun talaga. Paswertihan, kung makakatagpo ka ng mabait na amo. So, hindi pare-pareho yung kapalaran ng bawat O F W, sabi nga nila.
Ah, marami pong risk na pwedeng mangyari and tinake niyo naman po yung risk na yun.
Yes, yes. Oh, honestly, hindi ko alam yung Denmark that time. So, like, okay, sakay tayo eroplano. <laughs> Punta tayong Denmark. Hindi ko, you never heard of it. Kahit naman siguro kayo never heard of it. You just know like Rome, France, ganyan. But Denmark was like, what's that? <laughs> Where is that? <laughs> So, I just trust.
Parang nung ano po, nung narinig niyo po yung Denmark, paano po kayo, um, paano niyo po na ano yung yung culture po nila? Paano niyo po na yun ano nga po na cope up and paano niyo po sila paano niyo po paano niyo po napag-aralan yung language nila, gano'n po, yung mga communication?
Ah, sa Denmark kasi, ah, pag like au pairs kasi ako, di ba, pumasok. Sa au pairs kasi is a cultural exchange. So automatically, ah, benefits mo na pumasok ka sa language school ng kasi ang work lang namin dun is five hours. So pag the rest of the hours, you need to go to language school. So yun, paid by the host yun, by the family. So it's inside the contract. So, and also the kids uh, can learn uh, through the kids. So kung di matibay yung loob mo.
Sa sa mga Sa eight ah, ilang years na po kayo ulit nag, ah, tatrabaho sa ibang bansa?
fifteen, siguro magte-ten na, magna nine. ten, ten, magte-ten na sa August twenty twenty-five.
For almost a decade po sa ibang bansa, ano po yung mga tumatak niyo po sa isip sa sa isip niyo or naging ga or naging lessons niyo po sa pag sa ano, sa country na yun or any anything something like.
Yung siguro yung main lesson is uh, Yung pagpati, tumibay lalo yung loob ko na gawin yung mga bagay na dati parang magagawa ko ba? So, ngayon, madami naman akong nagawa na akala ko hindi ko kayang gawin. Tsaka, yung mag-save talaga ng pinaghirapan mo, hindi pwedeng basta mo lang ganun-ganon. <laughs> Kasi sobrang hirap kitain ng pera. At tsaka, yung sinasabi nga nilang adulting one oh one, <laughs> na lahat babayaran mo, hindi lang, hindi katulad sa atin, pwede kang tumira sa bahay ng nanay mo habang nagtatrabaho ka dito kasi kailangan mo ng sariling bahay dahil wala ka namang titirahan, kundi tsaka yung asahan mo, yung sarili mo lang talaga. Yun talaga yung number one.
Yes.
You only have yourself.
Wala ka naman pong experience na na parang nasaktan ka po nila or harassments like that po?
No, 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 no. No, European are not uh, physically ano, uh, hurting. But sometimes sabi ko nga, dapat matibay yung loob mo kasi may mga words sila na talagang, di ba, pag English, minsan ang strong ng words. Eh, kiss, kiss, pass. Ayun, yun lang. <laughs>
Strong words po. Ayun lang po yung magiging and sa tingin niyo po, okey lang po ba yung mga mga co-Filipino workers niyo po na nandiyan na nagtatrabaho din or sa mga ibang O F W po na nasa ibang bansa na nawala po sa Europe?
Yeah, yeah.
Sa tingin po niyo kaya kaya pa po ba nila na magpatuloy po sa ginagawa nila?
Oo naman. Lahat naman eh, may challenges sa buhay. Lahat naman, kahit naman ako meron akong na-encounter na hirap, but uh, as long as na you have faith naman na kakaya mo, tsaka lagi lang dasal na guidance kay Lord na whatever you do, uh, i-guide ka niya, huwag kang ilagay sa kapahamakan, di ba? Kung hindi ka naman kasi magte-take ng risk, uh, hindi mo naman din malalaman yung answer ng gusto mo mangyari talaga sa buhay mo. Basta uh, guidance lang at saka yung mga O F W like nasa Saudi yun, yung mga nakakaawa sila, but that's their, I think that's their fate din naman. Kumbaga kanya-kanya din tayo ng pinaglalagyan ni Lord. But uh, always pray lang.
Ah, nung ay ako naman ako naman nung ah, nung unang pagkapunta mo ba diyan, may mga kasama ka ng Filipino relatives gano'n na parang kakilala na talaga?
Para
Oo, oh, meron na. Nung dumating ako, nandito na si Ate Irene. Yun yung kumuha sa akin. So, siya yung sumundo sa akin sa airport. Lahat.
Ah.
Mga mai po sa mga gusto mag-ibang bansa.
Ano yung mapapayo ko? <laughs> Siguro number one na uh, Matatag talaga yung loob. Uh, wala, hindi ka matatakot. Tsaka yung faith mo talaga kay Lord na guide ka niya, yung pagdadasal na whatever. Kasi dito talaga sa ibang bansa, yun talaga eh, ito. Ito ang kailangan mo. Tsaka yung focus na alam mo yung goal mo. Kasi maraming uh, patalastas sa paligid mo na pwedeng makapagpa makapagpaano ng goal mo sa buhay, kung ano yung talagang dahilan kung ba't ka pumunta dito. Yun. Tsaka mag-ipon.
Um,
<laughs>
May
Last question ako.
Ano?
Ah, may an- ano-ano mga namimiss mo sa Pilipinas bukod sa pagkain? Dahil di, di mo naman naman namimiss yung ano, kasi meron naman na dyan.
Ah, namimiss ko sa atin yung Pasko. <laughs> Ang lungkot kasi ng Pasko dito. Hindi kasi sa kanila importante yung Pasko. At saka syempre yung sa atin sa bahay. Namimiss ko yung bahay natin. Namimiss ko lahat. Hindi lang pagkain, lahat.
Ah, ano, ano, yung mga
Kung bibigyan po kayo ng chance na kausapin po yun, dati po kayo, ano po yung gusto niyong sabihin sa kanya? Or ano po yung gusto niyong ah bi- isab ibigay, anong message po yung gusto niyong sabihin sa kanya?
Oh. Ano, ah... Uh, na, na emotional naman ako doon. Siguro ano, ah, ang pangarap mo ay napakababaw lang, pero mas malaki yung binigay sa'yo ni Lord. Pangarap mo lang ay maging isang uh, factory worker sa Taiwan, pero nakarating ka ng Europe na you never heard of. At napakatapang mo kasi tinry mo, kahit hindi mo alam kung ano yung Denmark, kahit hindi mo alam kung ano yung dadatnan mo doon, at hindi mo alam kung ano yung magiging buhay mo, pero tinry mo. Kaya proud ako sa'yo na hindi ka natakot mag-try na gawin yung pangarap. Ang baba lang ng pangarap mo, pero alam ni Lord yung para sa'yo, kaya binigay ka ng napakalaki. Yun lang.
Kaya
At patuloy yun. Ha?
Ah, ano, ah,
Lalo na po kasama niyo po si Lord.
Well, uy, lahat tayo eh.
Lagi niyo po
Lahat tayo. Di ba? Kaya mag-aral kayo mabuti. Kaya na yung sinasabi ko kay Joma. Hindi dahil hindi ka nakapag-aral. Honestly, hindi ako nakapag-college. Pero pag may diskarte ka sa katawan, mangyayari lahat ng gusto mong gawin sa, sa buhay mo. Even kayo, makapag-aral kayo, makatapos ka, pero kung wala kang diskarte, wala ang pinag-aralan. So, maganda yon, may diskarte ka, nakapag-aral ka, nakapagtapos ka ng pag-aaral, may Lord ka, boom. Makukuha mo lahat ng gusto mo sa buhay. Diba?
ah, na very good.
Opo. Since eh,
Papag over ka daw ni
Ha?
Wala na ama.
Amen.
Amen.
Blessings din sa inyo. Ngayong Pasko.
Merry
Sa
Thank you. Thank you.
Christmas po!
family nyo. Merry Christmas. Hindi, joyous snow.
Merry Christmas po.
Ay, namatay na.
Ato, ato, wait lang. Wait lang, bakit nawala?
Okay, okay na.
Ali! <laughs> Lumipat eh. Ay, umalis na yung mga alaga ko. Walang pakialam sa akin talaga itong mga to. Ay, Ali, on a video, Joyeux Noël, dabo. Joyeux Noël! Acho, chang.
Hello, Matsubo.
Hello.
Hello?
Acho something.
Hello.
No, tu chantais
Bonjour, bonjour, bonjour.
Hello?
le... le...
Bonjour ka, bonjour.
Ah oui. La tube, la tube.
Bonjour.
Kanta nila yung Christmas.
Bonjour.
Petit bonhomme, c'est petit bonhomme. La tube, la tube, c'est petit bonhomme.
Chapeau pointu, ça s'appelle
Elle s'appelle Cheminée, pas la cheminée.
à la cheminée, ça s'appelle
Il s'appelle Père Noël, pas la cheminée.
à la cheminée, descend du ciel et rap
De son ciel. Il s'appelle Joujou, sa
pieds,
sa les pieds. Il s'appelle Joujou.
Nama. Po.
<laughs> At tapos na.
c'est bon.
Ah, sige, babay na.
Bravo! Ali, joyeux Noël!
Thank you po, Ate
Bye-bye!
Merry Christmas!
Berlin. Wish, wish po namin na makita po namin kayo.
Thank you po, Ate Perlin.
Bye soon! <laughs> Bye-bye!
Thank you po.
Bye-bye po.
Ingat po!
Thank you po. Maraming salamat po.
Bye-bye po.
Bye-bye!
Bye.
Thank you po.